Ila Julie Lim ipahatod. Wrong sender. <laughs> Oh. Eh, bobo ikaw na sa lamisa oy. <laughs> Ila Julie Lim pala. Ila Julie Lim. Ah, pasulod na eskina to, boss, no?
Yan, may lutukan.
Ah, oh, pasulod. Ah. Salamat. Pasensya kayo. Wrong send. Kasi bahay din kasi ito ng ano pala, boss. Ancestral house kasi. So, magkamag-anak lang. Magandang morning, mga boss. Yan, mag-almusal na. Kakatapos na namin magpatama kasi ng lechon. Pula na lahat. Meron tayong bound to Loboc, Valencia. Ay, di na mo! Okay, first deliver yung papuntang Balsahan, mga boss, sa Baluarte.
Albon, may hato ra ato niyang angkol.
Ke, 6'5 ke. Kab. 6'5. Kape muna. Boss, kape na ka, boss.
Kakatulo na lang kape.
Katulo na kape. Yan nabili na yun. Oh, kan kan imo dang. Hoy.
Oh.
May mga Valencia, good na, good na. 9:30, 9 taglakaw. Okay. Hold strap, hold strap. Delivery time, mga boss. Yan. <coughs> Saka kayo, Nads. Tara, Kap! Kapartner ko pala ngayon si Ikap. Na yung iba, magtatahi. Na since na apat lang po yung tatahiin nila, maglilinis na po sila sa litsunan yung iba. Okay, vamos. Kap! Oh, na, di ka na di. Ah. Ito na pala si Ikab. Yan, doble yung yabi, wey. Luway muna tayo, mga boss. Ito na kami ngayon sa Loboc, mga boss. Yan yung simbahan. Yan. Kami nagsisimba. Diyan naman yung ano po, Loboc River Cruise. Ikot muna kami ni Ikab.
Yan. Ano po, floating restaurant. Diyan po. Puno yung simbahan. Pakainin ko muna si Ikap ng ano po, Angel's Burger.
Sana mo
Ganito ka no? Ganito ka maka-Diyos yung mga tao dito, mga boss. Aba, buak, siak. Siak dito. U-turn lang tayo. Kasi alas 10 pa lang, mga boss. Yung delivery natin is sa 10:30 to 11. Tatlo po yung natin ida-drop dito. So, na-drop na namin yung ano po, dalawa. Another two pa. Apply nila Ralph Barquez, ma'am. Ralph Barquez. Kanat bang ah. Eh, hero.
Okay na ni.
<laughs> Ah, mas ah. Sawang na di pista ron. Uy, open lechon tray kay.
7-2.
Ah.
Sir.
What?
7,200.
Basta kay. Oh, silyo. Ma'am, thank you, ma'am. Doon daw sa harap yung isa. Buti naman. Magkaharap lang. Doon ang isa, isa doon po na doon sa simbahan natin i-drop. Okay, everyone. Ay biglang natauhan, umalis ka agad. Musta sa aming nayon. Orkestra ay nagkagulo-gulo.
Eh, silawam din. Ki, ko yung tsinelas, Ki. Ralph Jason Barquez.
Eh, Gcash na gyapon na.
Ah. Ah, mo no kay gimiskulan nga number mo ba ta? Pero wala man mo ring. Dili mao oy. Dili mao. Oh, pero dire ra gyud siya nagpuyo, pero dili ko na basin dili ko na dire dalon. <laughs> Uy, esa magwat sa kang tawagan sa kadiyot. <laughs> Udah ila Julie Lim ipahatod. Wrong sender. <laughs> Oh. Eh, ikaw na ra sa lamisa oy. <laughs> Ila Julie Lim pala. Ila Julie Lim. At pasulod na eskina to, boss, no?
Yan, may luto ka.
Ah, oh, pasulod ah. Salamat. Pasensya kayo. Wrong send. Kasi bahay din kasi ito ng ano pala, boss. Ancestral house kasi. So, magkamag-anak lang. Wrong send dyan, wrong send. Ika'y biglang natauhan. <laughs> Yee! Deliver po sila. Uy, nakapasok na yung ibang nag-deliver ng lechon. Ito pala tayo, mga boss. Ay, Julie Lim. Punta na ako na si Julie Lim. Ano? Tanong ka dyan sa mga legit na taga dito. Uy, hindi ra di ay, harap. Dire kap, kap. Kana kay? Ha? Ah. Okay. Deliver din sa lugar, mga boss. Oh, naipit nga pala kami sa traffic kanina, mga boss. Paglabas ng mga nagsimba. Alas 12 na ho, pauwi na kami. Almost 1 hour kami naipit, mga boss. Kasi choir pala yung umorder. Kumanta pa ho, so kailangan namin tapusin na ano, kailangan mahintay namin na matapos yung misa, yung mass doon sa simbahan. Pero ayos lang. Goods na goods na pauwi na. Gutom na si Ikap. Yan. <laughs> So this afternoon, mga boss, yan as usual. Iba na naman yung ano, boss. Todo ng langit. Kumilimlim, tsaka maambon-ambon, no. Ikot na yung ating ano po, na order this afternoon. Tsaka yung ating chopper kilo dahil Saturday.
Yan, sa ngayong hapon, mga boss. Balot na po yung ibang lechon na isa na lang yung nakaikot. Yung delivery ng alas 5 pasado. Kaya yung buong lechon na chop natin, nandun na rin sa multicab. Kami ay magcha-chop na. Basig, okay na na. Tirmo daw. Magpahinga rin sila. So tayo, tuloy pa rin yung chop-chop. Buak siak. So ayan, mga boss, time check, alas 6 na, oh. Bandang puwet na lang yung natira. Kapayong na dahil maambon-ambon pa rin. Ayan. Marami kasing fiesta ngayon, mga boss, kaya hindi gaanong, no, hindi gaano matao. Bukas, meron pa rin tayong iikutin. Pang buak siak. Medyo may kalakihan bukas. Hopefully, hindi po uulan. Yan, so tayo ay nakauwi din, mga boss. Napahinga na yung ating mga kasama. Medyo matumal yung ano po, pwesto natin doon tonight dahil nga maraming fiesta. So, bawi lang tayo next time, mga boss. Meron kasi kami tirang mga ano po, mga 3 kilo. 2 and a half or 3 kilo, mga boss. Pero ayos na yun nila. <laughs> Para ano po, may mapapaksiw, ulam ng mga Tugahok boys. So, meron pa rin tayong maagang iikutin bukas. And still, mag-chop per kilo pa rin tayo, mga boss. So, hanggang dito na lang po sa araw na ito at isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!